Magandang araw mga mahal kong mag-aaral! Kamusta na kayo? Narito muli si Teacher Ann upang magturo sa inyo ng bagong aralin. Ang paksang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa layunin ng may akda. Para sa ating M E L competency, natutukoy ang layunin ng may akda sa isang seleksyon. Balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Tingnan natin kung natandaan nyo ang ating pinag-aralan. Basahin at unawain ang talata sa kahon at magbigay ng isa pang angkop na pamagat tungkol dito. Isulat ang iyong sagot sa isang hiwalay na papel. Makinig mabuti mga bata. Pilipino ay walang katulad. Natatangi ang pag-uugali ng mga Pilipino. Ito ay maipagmamalaki natin kahit kanino, saan man tayo magpunta. Likas sa atin ang pagiging masayahin, magiliw tumanggap sa bisita, matatag humarap sa anumang pagsubok sa buhay, may takot sa Diyos, nagbabayanihan, mayaman ang kultura at magkakapit at magkakalapit ang bawat pamilya. Ito ay ilan lamang sa mga magagandang katangiang taglay ng mga Pilipino. Ano kaya ang angkop na pamagat ng talatang ating binasa? Masasabi mo ba ito? Subukin pa natin ang ating kaalaman. Mayroon akong inihandang gawain para sa inyo. Narito ang panuto. Basahin ang mga tanong at piliin ang tamang sagot, isulat sa hiwalay na papel. Una, ano ang layunin ng may akda kung nagsasaad ng detalye o kaalaman sa isang tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari ng seleksyon? A. Para maglibang. B. Para manghikayat. Or letter C. Para magbigay ng impormasyon. Para naman sa ating pangalawang tanong, ano naman ang layunin ng may akda kung ang kwento ay naglalaman ng mabuting aral? A. Para maglibang. B. Para manghikayat. Or letter C. Para magbigay ng impormasyon. Para naman sa ikatlong tanong, ano ang layunin ng may akda kung magbibigay kaalaman tungkol sa mabuti o masamang epekto ng isang bagay o gawain? A. Upang maglibang. B. Para manghikayat. O letter C. Para magbigay ng impormasyon.
Nasagot mo ba ng tama ang ating gawain? Kung oo, magaling mga bata! Narito pa ang kwentong inihanda ko sa inyo. Makinig mabuti. Ang pamagat ng ating kwento ay si Cindy. Ayaw na ng candy. Sulat ito ni Ginoong Emerson G. De Leon. Ayan na si Cindy. Pupunta na naman yan sa tindahan para bumili ng candy. Ito ang madalas sabihin ng mga kapitbahay niya. Ito kasi ang madalas niyang ginagawa at laging matambok ang kanyang pisngi sa laman nitong candy. Isang araw, nagtaka ang lahat nang hindi na bumibili si Cindy ng candy. Ngunit nagtaka sila kung bakit matambok pa rin ang kanyang pisngi. Kaya naman pala namamaga ang kanyang gilagid dahil sa kanyang mga sirang ngipin. Mahilig din ba kayo sa candy kagaya ni Cindy? Dahil dyan, dinala siya ng nanay niya sa dentista. Nalaman niya na kaya pala nasira ang kanyang mga ngipin ay dahil sa labis na pagkain ng candy. Dahil sa kanyang nalaman at naranasang sakit ng ngipin, simula noon ay ayaw na niyang kumain ng candy. Matapos ang ating kwento, sagutin natin ang mga tanong tungkol dito. Handa na ba kayo? Unang tanong, ano ang paboritong kainin ni Cindy? Pangalawang tanong, bakit nasira ang kanyang ngipin? Ikatlong tanong, anong aral ang iyong natutunan mula sa karanasan ni Cindy? Ikaapat, ano ang iyong naramdaman habang binabasa mo ang kwento? At ikalima, sa iyong palagay, ano ang layunin ng may akda o sumulat tungkol sa kwento ni Cindy? Nasagot mo ba ng tama ang ating mga tanong? Naintindihan mo ba ang kwento? Kung oo, magaling mga bata! Tuklasin naman natin ngayon ang ating aralin. Ang bawat seleksyon ay naglalaman ng layunin na gustong iparating ng may akda o sumulat nito. Upang ito ay iyong matukoy, kailangan mong basahin at alamin ang isinasaad nito.
May tatlong uri ang seleksyon ayon sa layunin ng may akda o manunulat. Ito ay ang sumusunod. Una, ito ay nagbibigay impormasyon, kung saan ito ay nagsasaad ng mga detalye o kaalaman sa isang tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Halimbawa, ang orasan ay tinginan ng oras. Nagpapakita ito ng oras, minuto at segundo. Ang ikalawa naman ay upang manghikayat. Ito naman ay nagsasaad o nagsasabi ng isang bagay, gawain o pangyayari na mainam o mabuting tangkilikin at sundin. Halimbawa, ang pagtatanim ng gulay ay nakababawas sa gastusin sa pagkain dahil sa halip na bumili ay pipitas na lamang sa bakuran at maaari pang ipagbili. Di ba kikita pa tayo? Ang ikatlo naman ay para maglibang. Ito naman ay nagsasaad ng pag-aalis inip sa mga mambabasa. Maaaring ito ay kwento na naglalaman ng mga aral o kaya naman ay mga pangyayaring maaaring naranasan na rin ng mambabasa. Halimbawa, si Ryan ay mahilig kumanta dahil maganda ang kanyang boses. Ito ay naglalayon na hikayatin ang mambabasa na paunlarin pa ang kung anong kakayahang mayroon o talento ang isang tao. Subukin nga natin ang ating natutunan, basahin ang bawat seleksyon at iguhit ang triangle o tatsulok kung ang na ito ay nagbibigay ng impormasyon. Star naman kung nanghihikayat at bilog naman kung ibig itong maglibang. Number one, tinanghali ng gising si Marco. Nahuli tuloy siya sa pagpasok sa paaralan. Sa pagmamadali niya ay naiwan pa niya ang kanyang baon. Nasabi tuloy niya sa sarili na maaga na siyang matutulog. Hindi na siya magpupuyat sa panonood ng telebisyon. Ano ang layunin ng may akda sa seleksyong ito? Para naman sa ikalawa, makabago na ang panahon ngayon. Marami ng kagamitan na wala noon tulad ng cellphone, laptop, tablet, rice cooker, washing machine, thermal scanner at marami pang iba. Karamihan nito ay ginagamitan ng kuryente. Napapadali at napapabilis nito ang ating mga gawain. Ano ang layunin ng may akda sa seleksyong aking binasa?
Ang pagtatanim ng gulay sa ating bakuran ay maraming pakinabang. Nakababawas ito sa gastusin sa pagkain. Dahil sa halip na bumili ay mamimitas ka na lamang ng iyong itinanim. Bukod dito ay tiyak na sariwa pa at mailuluto mo dahil maaari mo lamang itong pitasin kung kailan mo kakailanganin. Ligtas din ito mula sa mga kemikal tulad ng, tulad ng pamatay insekto at artipisyal na pataba sa lupa. Ano ang layunin ng may akda sa seleksyong ito? Ang susunod na seleksyon, kapag may isinuksok, may madudukot. Ito ang kasabihang nagsasabi na tayo ay dapat mag-impok o maglaan para sa oras ng pangangailangan. Nang sa gayon ay mayroon tayong makukuhang pera o bagay anumang oras natin kailangan. Ano ang ibig sabihin o layunin ng may akda sa seleksyong ito? At para sa huling seleksyon, orasan. Ito ay tinginan ng oras. Nagpapakita ito ng oras, minuto at segundo. Dito malalaman ang oras sa isang buong araw. Ito rin ay palatandaan natin kung kailan dapat isagawa ang ating pang-araw-araw na gawain. Ano ang layunin ng may akda sa seleksyong aking binasa? At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig at pakikiisa sa ating video lesson. Sana ay nakatulong kami ng malaki upang maragdagan pa ang inyong mga kaalaman. Upang madagdagan pa ang iyong mga kaalaman, bisitahin ang aking YouTube channel. I-type lamang ang Teacher Anne Alfaro. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang aking mga video. Maaari mo ring bisitahin at i-like ang aming Facebook page, Video Lessons by Teacher Anne Alfaro. Maraming salamat mga bata! Hanggang sa mga susunod nating aralin. Pansamantala muna, paalam! Miss pa po sa inyong lahat. God bless!